Kadikit na ng bawat puto ng Calasiao noong nagdaang mga panahon ang mga dahon ng saging. Nagsisilbi itong packaging at tila nakapagdaragdag ito ng kakaibang aroma sa masarap ng puto. Dumaan man ang panahon, hindi nagbabago ang pamamaraan ng paggawa ng kanilang puto. Gayon din ang pananatili ng mga sangkap nito: bigas, asukal at tubig. Simple lamang ang paraan ng paggawa ng masarap na puto ng Calasiao. Una, binababad ang bigas sa tubig ng 30 minuto. Pagkatapos, huhugasan ito ng mabuti hanggang luminaw ang tubig, tsaka isasalang sa grinder ng pakonti-konti. Makikita nyo sa aking likuran ang old grinder na ginagamit noon pa dito sa paggawaan na hanggang ngayon ginagamit pa rin nila. Kaya masasabi nating espesyal ang puto ng Calasiao dahil preserve ang old ways kung paano nila ginagawa ang puto. Kaya kapag napadpad kayo dito sa Pangasinan, must try talaga ang puto ng Calasiao. Pagkagaling sa grinder, lalagyan na ito ng asukal at kaunting tubig bago isalin sa banga. 3 hanggang 4 naman na oras ang hihintaying fermentation time nito bago salain ng mabuti upang maalis ang mga buo-buo mula sa fermentation period. Kapag nasala na, maaari na itong ilagay sa hulmaan o tiwit kung tawagin ng mga lokal. Ready na rin itong ma-steam for 30 minutes at pagkatapos ng 5 to 10 minutes na pagpapalamig sa mga ito, tatanggalin na mula sa tiwit at handa na for packaging.